Mga kapuso, ito ang inyong G M A Regional T V interview sa Balitang Southern Tagalog. Sa Lunes, July twenty-nine na ang opening of classes para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Kaugnay niyan, makakapanayam natin ngayong hapon dito sa studio si Doctor Jimmy Panganiban, ang Schools Division Superintendent ng DepEd Batangas City. Magandang hapon po, Sir Jimmy, at welcome back.
Magandang hapon, Kapusong Ace.
Sir, gaano po kayo kahanda sa pagbubukas ng klase sa Lunes?
Ah, ngayon po ay puspusan naman ang paghanda natin. Ngayon nga ay nagkaroon tayo ng Brigada Eskwela. At ngayon lang, nakulangan tayo ng number of days considering po nagkaroon tayo ng Typhoon Carina na labis na nakaapekto sa ating mga paaralan, lalo tigit sa facilities. Pero ganun pa man po, tayo po ay handa at makapagbukas po tayo ngayong Monday.
Sir, nabanggit nyo rin, no, na nakulangan tayo sa araw sa Brigada Eskwela dahil sa paghagupit nga ng uh, habagat na pinalakas ng Bagyong Carina. Paano po yung naging adjustment po ninyo dito? Dahil po, syempre, may allotted din pong araw para talaga sa inyong uh, duration ng Brigada Eskwela.
Uh, so far, kanina po ay kasama pa rin natin yung mga magulang na nagsasaayos sa paaralan. At syempre, para maka-adjust po tayo, magagamit din po yung Saturday or Sunday para s-, masigurado po natin na maayos na ang mga silid-aralan at ang kapaligiran ng paaralan para sa opening of classes.
Sa usapin nga naman, sir, ng mga classroom, upuan at iba pang gamit, okay naman po ba? Sapat po ba ang inyong mga kagamitan sa pagbubukas ng klase sa Lunes?
So far pa naman, para sa ating inventory ay sasapat po naman yung ating number of, uh, armchairs, tables at iba pang mga pangailangan. Yun pong kakulangan, nag-procure po tayo sa ating Special Education Fund at ito po ay i-distribute na rin sa lalong madaling panahon. By Monday po, start na rin po tayo ng, uh, distribution ng armchairs para sa karagdagan po sa mga paaralan.
Sir, dito po sa inyong uh, area, sa DepEd Batangas City, sa S D O ng Batangas City, meron po bang paaralan o eskwelahan na lubhang naapektuhan nitong nagdaang habagat?
Ah, so far po naman, kung kukumpara natin sa ibang city divisions, hindi po masyadong napuruhan ang ating mga paaralan, bagamat may bumagsak na bakod, mayroong nakis-, nasirang kisame, at iba pang minor, ah, na po, damage sa ating mga paaralan. Nagkaroon kami ng report sa ating regional office that one hundred percent or one hundred eight of our schools, ah, can open, ah, can start classes this coming Monday.
Sa inyo pong uh, estimate, nasa ilang uh, estudyante o mag-aral po magbabalik eskwela dito po sa DepEd Batangas City sa Lunes?
Ah, base po doon sa ating enrollment last year, we have sixty-six Um, basic education po, elementary and secondary. But as of now po ay parang fifty-four pala, thousand pa lang yung registered doon sa aming data ng division. Siguro hindi pa na-encode. Pero inaasahan po namin by Monday ay makukuha ulit natin yung total number of students na ini-expect natin just like last year. At alam naman natin ang ating mga magulang kung kailan opening of classes na, saka pa pupunta doon. Pero ganun pa man, tatanggapin pa rin pa natin sila dahil wala naman po tayong tinatanggihan na learners natin.
Sa usapin naman, sir, ng bagong DepEd Secretary, meron po bang mga pagbabago din sa inyong kagawaran ngayon nga may bagong uh, kalihim ang uh, Education Department?
Uh, so far po naman ay yung existing guidelines na sinusunod po ng kagawaran, yun pa rin po naman ang sinusuportahan ng ating bagong kalihim. At mm, kung meron man po na mga pagbabago, mga minor policies lamang po na sumusuporta doon sa existing policies ng ating department.
Sir, ano pong inyong reaksyon dun sa pag-aproba sa Senado sa third and final reading sa paghinto ng paggamit ng mother tongue mula kinder hanggang grade three?
O, talagang matagal na pinag-usapan yan, pero nung i-announce kanina, since kami po ay nagkakaroon ng management committee meeting ngayon, ay pabor din po yung nakararami ang ating pong school heads and teachers na wala na yung mother tongue, considering na tayo po naman nasa Southern Tagalog, Tagalog talaga yung ginagamit natin. Ang nangyayari, duplication yung tinuturo, mayroong subject, Filipino as a subject, at mayroon pang mother tongue na hindi naman ay Tagalog din. Kaya okay lamang po, suportado po natin ang pag-abolish ng ating mother tongue as one of the learning areas.
Panghuli na, sir, ang inyo pong mensahe sa mga magulang at maging sa mga estudyante at mag-aaral na magbabalik eskwela na po sa Lunes.
Sa atin pong lahat ng mga magulang at ating mga mag-aaral, kayo po ay inaasahan namin na pupunta na sa ating mga paaralan sa Lunes dahil tuloy na tuloy na po ang ating klase. Sa mga magulang na hindi pa rin nakakabalik sa paaralan upang ipalista ang kanilang mga anak, kayo po ay tinatanggap pa rin namin. Open din po naman ang majority ng ating schools bukas. Kaya inaasahan po na ipalilista ninyo ang inyong mga anak. Sa atin pong teachers, pakitransmit na po ng ating reports para makount po ng ating planning uh, coordinator na ating division.
Maraming salamat po sa inyong oras, Doctor Jimmy Panganiban, ang Schools Division Superintendent ng DepEd Batangas City.
Maraming salamat din kasamang Ace at siyempre sa ating um, G M A Balitang Southern Tagalog.